Ang sakim na datu. Galit na sumigaw ang datu, "Sino ka? Pulubi! Kawal, palayasin ito!" Sabi ng datu pagkakita kay Pilandok, "Mahal na datu, dala ko ang mahiwagang manok na makapagbibigay sa inyo ng ginto." Sagot naman niya, "Ahahahaha, baliw ka ba? Manok na payat, magbibigay ng ginto?" Natatawang sabi ng datu. Ngunit nang tinapik ni Pilandok ang manok, plok! Lumabas ang isang butil ng ginto. Nanlaki ang mga mata ng datu. Siya mismo ang tumapik, plok! At lumabas ang ikalawa. "Magkano ang manok na ito? Ibibigay ko ang lahat ng yaman ko." Sabik na sabi ng datu. "Hindi ko po ito ibebenta. Ibinibigay ko ito ng walang kapalit kung papalayain ninyo ang mga bilanggo at isauli ang gintong kinuha ninyo sa bayan." Magalang na tugon ni Pilandok. Nag-isip ang datu, ngunit nanaig ang kasakiman. Tinapik niya muli ang manok. Plok! Lumabas ang ikatlong butil, kaya't pumayag siyang ibalik ang yaman at palayain ang mga bilanggo.